Sa mga hindi nakakaalam, noong two thousand ay maraming O P M ang nagpamalas ng kanilang husay sa musika. Isa na nga dito ang ating tatalakayin na tiyak na isa ka sa mga nakinig sa mala Beatles at romantikong tugtugan ng henerasyon na iyon. At sila din ang kumanta ng sikat na sikat na awiting Pinoy Ako na ginamit bilang theme song sa reality T V show na Pinoy Big Brother. Yan ay walang iba kundi ang Orange and Lemon na kasama sa mga kantang pinasikat nila ang Heaven Knows,
Away from me.
Hanggang Kailan,
Hanggang kailan ako
Abot Kamay,
abot kamay.
at sa pangkasalukuyan, sila ay nakapag-release ng unang album after fifteen years and officially sa kanilang fourth album na La Bulaqueña.
La Bulaqueña, wari mo ay buhay.
At ito ay sa pangunguna ni Clem Castro, J M Del Mundo, Ace Del Mundo, Jared Nerona. Pero bago natin simulan, paano nga ba nagsimula ang bandang ito? Ano nga ba ang nangyari dati sa kanilang samahan? Bakit hindi nagtagal ang kanilang pagsasama at nauwi sa pagkabuwag ng grupo? At pagkatapos ng isang dekadang pamamahinga, ay muli silang nag-reunite pero hindi nila kasama ang bokalista nilang si Mcoy Fundales. May pag-asa pa kaya na bumalik ito sa grupo? Ano nga ba ang tunay nangyari sa Pinoy pop rock band na Orange and Lemons at ng aktres na si Francine Diaz? Halika mga idol, alamin at kilalanin natin ang bandang Orange and Lemon. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe at nakapag-like, baka naman, pakipindot na din ang notification bell upang lagi kang updated sa mga videos na aking ina-upload. Nagkakilala sina Mcoy Fundales at Clem Castro sa Mariano Ponce High School sa Baliwag, Bulacan noong nineteen ninety. At nagtayo sila ng The Beatles ng Mariano Ponce dahil ang pinakamalaking impluwensya ng banda ay ang The Beatles. Isang teacher ang nanay ni Mcoy. Proud na proud ito sa kanya. Sabi nga nito eh, di baling mahilig siya sa musika basta huwag pababayaan ang kanyang pag-aaral. At dating teacher naman ang mga magulang ni Clem Castro. Ayon naman sa mga magulang nito, eh pangarap niya para sa kanyang anak na maging mahusay itong professor. Yun nga lang ay mas naimpluwensyahan ito ng kanyang ama na isang rondalla teacher at ito ang naging daan upang mas maagang ma-expose si Clem sa larangan ng musika.
Dahil mas madalas siyang isinasama ng kanyang ama sa Rondalla practice at dahil sa iisang hilig nila Macoy at Clem sa musika ay naging matalik na magkaibigan sila. Ngunit nang mag-college na ang dalawang ito ay nagkahiwalay na sila ng eskwelahan na pinapasukan. Si Clem ay nag-aral sa U P at ang iba niyang mga kasama ay sa W U P. Pero dahil sa tawag ng musika ay hindi ito naging hadlang sa kanila. At dito na nga sila nagbuo ng banda. Ang kanilang grupo ay tinawag nilang The Voice at hanggang sa naging Sweet Child Silence Band at naging Irony nang lumaon, ito ay naging The Cranes at ito yung naging third album nila at hanggang sa naging Orange and Lemon. At noong nineteen ninety-nine, ang banda ay nagsimula ng gumawa ng mga original na kanta. Kasama ang bahista nilang si Lau Santiago at ang drummer nila na si Michael Salvador. Dito na din sila nag-isip na magiging pangalan ng permanent band name. Ang pangalan ng kanilang grupo ay isinuggest ng isang member nila na nakita nito sa isang music magazine na title ng isang album na tinawag na Oranges and Lemon, na nagmula sa British band na X T C at sa kalaunan, ang pangalang Oranges and Lemons ay napag-alaman nilang isa palang British nursery rhymes.
Oranges and lemons.
Kaya noon ay napagdesisyonan nilang Orange and Lemon ang pangalan ng banda dahil ayon sa kanila ay bagay na bagay sa tugtugan nila ang pangalan ng kanilang grupo. Pagkatapos noon, ang grupo nila ay minanage ni Bong Baluyot ng Nosit Appears na isang booking and production outfit. At sa kalaunan ay nai-record din nila ang isang gabi and She's the Living Home upang gawing demo sa radio station na N U one oh seven point five. Kaya lang, ang banda ay nagpahinga dahil sa pag-alis ng bahista at drummer na sina Lau Santiago at Mike Salvador noong taong two thousand. Pero hindi rin nagtagal ay muling nagbalik at naging aktibo ang banda noong two thousand one. Kasama ang magkapatid na sina J M Del Mundo na isang bahista at Ace Del Mundo na isang drummer na dati din nilang tagahanga noong una nilang banda. Kaya ang bagong line-up ng grupo ay si Mcoy Fundales on vocals and rhythm, Clement Castro on vocals on lead guitar, J M Del Mundo on bass at Ace Del Mundo on drums. At ito ang idiniklara nilang bagong line-up ng grupo. Dito na din sila nakagawa ng original na kanta sa pamamagitan ni Clem Castro. At taong two thousand three ay nakatugtog sa isang club sa Makati at dito nila nakilala si Toti Dalmacion na dating member ng Groove Nation na kung saan ay kaka-establish lang ng kanyang record label na Terno Recordings.
at inalok sila nito para sa isang recording contract. Dahil nang mapanood sila ni Toti ay napahanga nila ito dahil sa malaking potensyal at very unique ang tugtugan ng grupo at agad naman silang tinanggap nito. At pagkatapos noon ay kinausap nila Clem at Macoy ang dati nilang manager na si Bong Baluyot upang muli silang i-manage at matulungan sa financial budget dahil nung mga panahon na iyon ay kailangan na nilang mai-record ang sampung kanta para sa kanilang unang album sa loob ng tatlong araw. At sa kaparehong taon ay nai-release ang kanilang unang debut album na Love in the Land of the Rubber Shoes under Terno Recording, kasama ang kanilang single na Just Like a Splendid Love Song. At ito ay nakakuha agad ng radio airplay sa N U one oh seven point five at naging number one spot sa weekly countdown. Nakakuha din ito ng parangal bilang Best New Artist sa N U Rock Award noong two thousand four. At nang makatapos ang kanilang kontrata sa unang label, ay pumirma naman sila ng kontrata sa major label sa Universal Records. At nai-release ang kanilang second album na tinawag na Strike Whilst Iron Is Hot noong April twenty-eight, two thousand five. Kasama ang kanilang single na Hanggang Kailan, Heaven Knows, Lihim at Shatter's Tale. Sa hindi nakakaalam, si Clem Castro ay lead vocalist din ng grupo nila. Sa paglabas ng kanilang album, ang mga kanta nila ay talagang patok na patok sa masa, lalo na sa mga kabataan, at hindi naman nakakapagtaka na sobrang ganda ng nilalaman ng mga kanta nila dahil purong tiga Bulacan silang lahat, na lugar na kilala sa pagiging makata. Nabigyan din ng malaking break ang grupo na sila ay pinagawa ng soundtrack na gagamitin sa reality show na Pinoy Big Brother sa A B S C B N. Diyan na nila nagawa ang kanta nila na Pinoy Ako na halos naging national anthem ng mga Pinoy noon. Di nagtagal ay nakapaglabas pa sila ng mga kanta gaya ng Abot Kamay na ginamit sa commercial ng shampoo at nirevive din nila ang kantang Blue Moon na ginamit naman para sa soundtrack ng isang pelikula na features din sa Orange and Lemon sa M T V Philippines sa kanilang Rising Star segment. At Local Artist of the Month, kasama din sila sa tribute para sa Apo Hiking Society na tinawag na Kami Na Po Muna album sa kantang Yakap sa Dilim. At muli silang nag-revive ng kanta mula sa Apo na tinawag na Tuloy na Tuloy Pa Rin ang Pasko noong two thousand six na ginamit sa A B S C B N. Nang lumaon ay lumabas ang issue ng kantang Pinoy Ako dahil di umano ay kinopya daw ng grupo ang melody ng kantang Chandelier na mula sa bandang Care na sumikat noong nineteen eighties.
Pero sa paliwanag ni Clem Castro ay hindi nila ito kinopya dahil unang-una ay magkaiba ang lyrics ng kanta at maaaring nagkataon lang na nagkapareho ito ng rendition, ganun din sa mga chords. At dito na rin dumating na nagkaroon ng tensyon sa mga miyembro. Dahil habang ginagawa nila ang third album ay nagkaroon ng pagtatalo ang dalawa at nag-walk out si Mcoy Fundales at sinabi niya kay Clem na hindi na siya kakanta kung nandyan ito. Tumagal din ito ng ilang linggo at ginawa ni Clem ay naglaylo muna sa grupo upang pagbigyan ang gusto ni Mcoy. Yun nga lang, ang pangyayaring ito ay naging dahilan upang subukang tanggalin si Clem sa grupo. Pero ipinaglaban ni Clem ang kanyang karapatan bilang miyembro ng Orange and Lemon at pagdating sa huli ay napagkasunduan ng banda na sila ay disband na. At ang lahat ng kanilang pinagdaanan ay isa na lamang history. Di nagtagal ay bumuo ng grupo si Mcoy Fundales na tinawag na Kenyo at nailabas nila ang kantang Sana kasama ang drummer na si Jeff Lima at Ace at J M Del Mundo. At ang dating miyembro nung high school at college at si Clem Castro naman ay bumuo din ng sarili niyang banda na tinawag na Camera Walls kasama ang dati nilang bahista na si Lau Santiago at ang drummer na si Butch Rudica. Nakapaglabas din sila ng isang kanta na tinawag na Markers of Beautiful Memories. Pero hindi naman ito masyadong sumikat dahil ang hinahanap ng mga fans ay ang original na grupo nila. At nang matapos ang sampung taon na breakup ng banda ng Orange and Lemon, ay muling nag-reunite noong two thousand seventeen kasama ang dating line-up si Clem Castro on lead vocals at lead guitar, J M Del Mundo on bass, Ace Del Mundo on drums, at nadagdagan din sa kanilang keyboardista na si Jaren Nerona na dati na rin nilang kabanda. Sa pagkakataong ito ay hindi kasama si Mcoy Fundales at ayon kay Clem Castro ay mas maganda nga sana kung magkakasama silang apat gaya ng dati. Kaya lang di umano ay iba na ang direksyon ni Mcoy. Dagdag pa niya, yung breakup nila noon ay malalim na talaga, personal at professional na rason ang dahilan. Kaya simula noon ay hindi pa sila nagkakaayos. Pero sinabi ni Clem na open ang Orange and Lemon kung sakaling bumalik si Mcoy Fundales. Kwento din ni Clem na kaya sila nagbalik sa music scene ay gusto niyang i-preserve ang kanilang legasiya.
Sa katunayan nga ay niremastered pa nila ang kanilang mga naunang album dahil ito lang daw ang paraan upang magamit nila ang kanilang mga kanta sa social media platform. At dagdag din ni Clem na sinisigurado niyang nakakatanggap pa rin si Mcoy Fundales ng royalty mula sa kanila. Ganun pa man, ang Orange and Lemon ay nagpatuloy pa rin sa Philippine music scene at si Mcoy Fundales naman ay nag-focus sa kanyang solo career. Sa pangkasalukuyan, ang bandang Orange and Lemon ay isang corporation na. Subalit noong April thirty, two thousand twenty-four, ang masaya sanang pagtatanghal ay napalitan ng hindi magandang pagkakaunawaan nang pareho silang mag-perform sa Governor and Vice Governor's Night sa San Jose Occidental, Mindoro. Matapos nang mag-walk out ang Orange and Lemons habang nasa entablado si Francine. Ayon sa kumakalat na video sa social media, ay makikita na ang Orange and Lemons ay nasa entablado at naghahanda para sa kanilang pagpe-perform nang biglang tawagin at papanhikin ng host si Francine sa stage. Pero sa kalaunan ay nagkaayos din naman ang dalawang panig at humingi ng public apology ang event organizer. Hanggang sa pangkasalukuyan, ang bandang Orange and Lemon ay patuloy na pinagyayabong ang kanilang legasiya.